God, your God is stupid. Totoo naman.
Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.
Paano ka maka-concentrate na yung Diyos mo pinako sa krus? Napakawala ng bilib. Ako ang Diyos tapos ipako mo ako?
Piliin mo ako. Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.
Happy birthday.
Impyerno kayo. Magkita-kita tayo doon.
Ang bati namin sa iyo.
Magparade tayo, punta tayo doon sa trono ni Satanas.
Nawa ay lumigaya ka.
Kinikriticize ako ng mga taga Maynila. Kaya nagagawa ra ako ng kulto. Nag-organize ako ng kulto kaya gusto kong yumaman. Kasi yung may mga ano dyan, may yumayaman eh. Wala mang bayad itong akin. Libre. Mga, anong religion mo? Iglesia ni Rodrigo. Oh. <laughs> Di maganda. Walang bawal, wala lahat. Sige, larga.
O ngayon, piliin mo ako. Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.